Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, alhamdulillah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, inshallah ay pagpapatuloy natin yung pag-aaral natin sa fiqh. Uh, inshallah ta'ala ay uh, dito tayo ang tatalakay natin al-ahkam allati tata'allaqu bil masbuq. Ito yung mga bagay, uh, yung ahkam, mga batas, mga alituntunin na napapaloob o kaya mayroong kaugnayan sa mga masbuk. Yung mga masbuk, sila yung mga taong, mga musalli na na-late sila. Ibig sabihin nun, hindi nila naabutan yung takbiratul ihram ng imam. Okay? Yung takbiratul ihram, ito yung unang takbir at kasama sa mga rukun. Okay? Sila yung mga tinutukoy dito. Ibig sabihin, sila yung mga na-late, na huli, hindi nila naabutan yung imam sa takbiratul ihram. Okay? So, so الصحيح من قول العلماء أن المسبوق لا يدرك الصلاة الجماعة إلا بإدراك الركعة. So sabi dito ng muallif ng kitab, uh, yung author ng kitab na ito, sabi niya, uh, ang sahih sabi niya, yung tama sabi niya, yung authentic sabi niya na mula sa mga uh, sinabi ng mga ulama, okay, ang masbuk sabi niya ay la yudriku salat al-jama'a illa biidraki raka'a. Ibig sabihin, hindi niya maabutan yung uh, yung jama'a unless uh, maabutan niya yung o yung uh, raka'a. Okay. Fa idraku uh, fa in adraka aqalla min dhalik lam yakun mudrikan lil jama'a. So kapag nahuli siya, sabi niya na kahit isang raka'a, hindi niya naabutan yung jama'a. Okay? Pero sabi niya ay kailangan mong magpumasok, halimbawa pumasok kapag, ibig sabihin kailangan mag-join doon habang sila nagsasala kahit hindi mo na naabutan yung huling raka'a. Ibig sabihin hindi mo na naabutan yung pagruko ng imam sa last raka'a. Okay? So inshallah, maibigyan natin yung tafsir. Walahu biniyatihi ajrul jama'a. Pero sabi niya, magkakaroon pa rin siya ng gantimpala. Halimbawa sabihin natin tatlong raka'a. Ngayon, sa ikatlong raka'a, nakapagruko na yung imam. Tapos ikaw na late ka. Naabutan mo na sila sa sujud. At ikaw, ang niya mo ay magsasama ka, sasama ka sa kanila ng salatul jama'a. Kapag hindi mo naabutan, sabi ng, ng muallif ng kitab, ay ay gantimpala ka rin na katulad ng salatul jama'a. Kasi, di, di ba, ang tayo, gagantimpalaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala, it depends on our intention. Okay? So kung yun ang intention natin sa salatul jama'a, inshallah, ibibigyan tayo ng gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay. So unang-una dito, ang mahalagang bagay mga kapatid, وَتُدْرَكُ وَتُدْرَكُ الرَّكْعَةُ بِإِدْرَاكِ الرُّكُوعِ عَلَى الصَّحِيحِ. So, ang kondisyon para maabutan mo ang isang raka'a o ang raka'a, kailangan maabutan mo ang pagruku' ng imam. Okay? Ibig sabihin nun, pumasok ka sa masjid, okay? Then yung imam ay nagruku' na. Tapos naabutan mo yung imam, di ba? Naabutan mo siya at ikaw ay nakapagruku' din. At yung pagruku' mo na yon ay talagang nakapagruku', habang nagruku' pa rin yung, ibig sabihin hindi kayo nagka, nagkasalitan. Okay? Hindi ibig sabihin yung halimbawa pagruku' mo ganyan, sakto rin na umangat na yung imam. So kailangan yung pagruku' mo ay nakaruku' pa rin yung, yung imam. Pero kung ikaw kayo ay nagkasalitan na, hindi na yun counted. Ibig sabihin, hindi mo naabutan yung raka'a na yun. Okay? So ano nang, ano ang dapat gawin? Kailangan mo palitan ng isang raka'a. Kasi hindi mo naabutan yung raka'a na iyon. Okay? Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man adraka ar-ruku' faqad adraka ar-raka'a. Sabi niya, sino man sabi niya naabutan niya ang ruku' ay tunay na naabutan niya ang raka'a. Okay? Rawahu Abu Dawud wa lima fi as-sahih. Okay, gayon din, uh, <clears throat> وقد جاءه النبي صلى الله عليه وسلم في الركوع. Okay? من حديث أبي بكر sabi niya, وقد جاء والنبي صلى الله عليه وسلم في الركوع فركع دون الصف ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة الركعة فدل على اجتزاء بها. So yun, katulad din ng nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. فإذا أدرك الإمام راكعا فإنه يكبر تكبيرة الإحرام قائما ثم يركع ثم يركع معه بتكبيرة ثانية هذا هو الأفضل فإن اقتصر على تكبيرة الإحرام أجزاء. So kailangan kapag papasok tayo, sabi niya sa uh, ang imam ay nagruruk, nakaruko na siya, فإنه يكبر تكبيرة الإحرام قائما. So kailangan natin magtakbir ng takbiratul ihram. Hindi yung mag-direct na tayong magruko kapag nakita natin yung imam na nagruko. Kabilang sa mga akhta asy-sya'i'a, akhta asy-sya'i', yung kabilang sa mga kamalian na laganap, yung ginagawa ng ibang mga masbuk, kapag nakita na nila yung imam na nagruko, magtatakbir lang sila ng isang takbir, takbir at magsusujud na sila. Wahada khata. Ah, bagkus magkaiba yung takbir al-ihram at takbir sa sa ruku'. Ibig sabihin, ang unang takbir mo yun ang yung takbiratul ihram. Allahu Akbar, at ikaw ay tatakbir Allahu Akbar para sa ruku'. Ang ginagawa ng iba, isang takbir lang. Allahu Akbar tapos mag ruku' sila. Hindi yon, mali yon.
Kailangan dalawa, takbiratul ihram at takbir para sa pagruku. Okay, tandaan ninyo yan. Maraming mga nagkakamali dahil sa uh, pagmamadali nila na abutan yung yung ruku ay yung imam na nakaruku. Kung hindi mo naabutan, walang problema. Pa, at least nagawa mo kung ano yung dapat gawin. Okay? Karamihan hindi alam yung bagay na ito. Kaya, intabiho. Okay? Kaya ingatan ninyo. Okay. Kabilang din sa mga bagay na mahalaga sa, pag, sa masbuk, wa idha wajada al-masbuq al-imam ala ayyi halin min as-salah, dakhala ma'ahu li hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu ghayruhu. So sabi niya, kapag ikaw ay nalate, sabi niya, masbuk ka, sabi niya, kahit na sa anong position na yung imam, kailangan mong pumasok. Halimbawa, kasi yung ilan sa atin, halimbawa nakasujud ng imam, o nakaupo ng sabay na sujadatain sa pagitan ng dalawang sujud, inihintay na lang nila na tumayo ulit yung imam. Bagkus, mali iyon. Kailangan kung naabutan mo yung imam na magsusujud na, nagsusujud na tapos na siya ng, ng ruku', ikaw ay magtakbiratul ihram ka at magsujud ka. Hindi yung ihintayin mo yung imam na matapos sa rak'a na yon bago ka papasok. Sabi niya, wala na rin, hindi ko na rin naabutan. Sabi niya, yung, yung isang rak'a na yun, sabi niya, bakit? Mag-effort ba ako? La. Hindi ganun. Because ang utos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung anong hal, anong kalagayan ng imam, pumasok ka sa sala. Okay? Sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na isinalaysay ni Abu Hurairah at iba pang mga narrator ng hadith, "Idha ji'tum ila as-salah wa nahnu sujudun, idha ji'tum ila as-salah wa nahnu sujudun, fasjudu wa la ta' wa la ta'addu wa la wa la ta'adduha shay'a." So okay, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung na idha ji'tum ila as-salah, kapag dumating kayo sabi niya sa sala, ibig sabihin ng sala kayo, wa nahnu sujud. Okay? Sujudun. Ibig sabihin uh, tayo uh, wa nahnu, tayo sabi niya ay nakasujud, fasjudu, magsujud din kayo. Okay? Huwag niyo lang hintayin na uh, magtayo pa yung imam. Pero kasi merong mga instances na nag nagtatahiyya yung yung imam. Okay, ngayon kasi marami kayo, jamaa kayo. Halimbawa, mayroong mga nali, tatlo, dalawa kayo. Ngayon, baka mayroong magtanong, okay ba yun na hintayin namin kung tingnan namin baka last na ba yun o kaya ikalawang raka'a. So tingnan mo, kung marami kayo, hintayin niyo muna, tingnan niyo muna kung pang last na ba yun. Kasi minsan, alam din natin, depende minsan sa pag-upo, di ba? Iftirash, pati yung tawarruk. Kung nagtawarruk ng imam, ibig sabihin yun, alaman na yun isa sa palatandaan na yun ay last raka'a na. Okay? So magtayo na lang kayo na jama'a din kayo. Mas mainam, inshallah.
Kabilang din sa mga bagay na mahalaga sa, mas, sa usaping masbuk, mga kapatid, فَإِذَا سَلَّمَ الْإِمَامُ التَّسْلِيمَ الثَّانِيَةَ قَامَ الْمَسْبُوقُ لِيَأْتِ بِمَا فَاتَهُ مِنَ الصَّلَاةِ وَلَا يَقُومُ قَبْلَ التَّسْلِيمَةِ. Ito marami rin sa mga nagsasala na ah, na gagawa nilang mali. Ano ito? Kapag sabi niya nagsalam na yung imam, na taslimat al-thaniya, sa ikalawang taslim, ikalawang salam, ibig sabihin, nakalingon na siya ng pagsalam niya ganyan. Okay? Qama al-masbuq liya'ti bima fatahu min as-salat. Bago pa lang siya tatayo at itayo niya kung ano yung kulang niya. Diba? Nalate siya ng dalawang raka, itatayo niya. Isa, tatayo niya yun. Wala yaqumu qabla at-taslimati ath-thaniya. Sabi. At huwag na, huwag tatayo, sabi niya, before pa magtaslim, magsalam ng imam sa ikalawa. Kasi yung iba, hindi pa narinig yung ikalawang Assalamu alaikum warahmatullah. Una pa lang, magtatayo na agad. Ah, yung masbuk, karamihan ganito, na mag, nagmamadali. Ah, bagkus ang dapat gawin ng isang masbuk, hintayin niya muna matapos yung imam na magsalam ng taslimat ithaniya, ikalawang taslim, bago siya tatayo. Yung iba, kasalukuyan pa lang nagsasalam ng ikalawang salam, tumatayo na. La. Bagkus hintayin mo munang matapos yung imam sa ikalawang taslim bago tayo tatayo. Di ba marami tayo nakikita ganito sa mga nagsasala? Ah, marami sa mga nagsasala na ganito yung ginagawa nila. Hindi ko alam, nagmamadali ba sila o hindi nila alam. Diba? Kaya tayo, alhamdulillah, nalaman natin kaya i-apply natin. At kung meron tayong nakita na kaya natin payuhan, sabihan natin sila na hindi yan turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi yan turo ng mga, hindi yan turo ng mga uh, ng mga imam natin, mga scholar natin. Okay? So, kapag merong, halimbawa, kung ilan yung raka'a na ating na naiwan, yun ang itatayo natin. Okay? Itatayo natin yun. Diba, dalawa, kailangan natin magtayo ng dalawang raka'a. Dito sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa ma fatakum fa'atimmu. Kung ano man yung uh, nakaligtaan na lumipas sa inyo, ibig sabihin, uh, hindi niya napagsalahan, sabi niya raka'a, fa'atimmu. Ibig sabihin, kompletohin niyo, sabi niya, yung nagkulang sa inyo. Okay? Ngayon, dito naman sa patungkol sa uh, sa sala ng jahriya at pati sa sirriya. Ngayon, uh, sabi niya, wa idha kana as-salatu, kapag sabi niya ang sala jahriya, ibig sabihin ng jahriya, yung pinapalakas yung boses ng ng imam pag habang nagsasala. Okay? Wajaba 'ala al-ma'mum an yastami'a li qira'ati al-imam wa la yajuzu lahu an yaqra'a wa imamuhu wa imamuhu yaqra. So sabi niya, ah, Kailangan, sabi niya, obligado sa ma'mum. Sino yung ma'mum? Sino yung mga sa likod, sumusunod sa imam. Kailangan, sabi niya, makinig sila sa pagbabasa ng imam. Wala yajuz. Hindi maaari, sabi niya, na siya ay magbasa na yung imam ay nagbabasa. Ibig sabihin, sasabayan niya yung imam sa pagbabasa ng imam at magbabasa siya. Halimbawa, nagbabasa ng Fatiha yung imam, basa rin siya Fatiha. Hindi yon pwede. Okay? La surat al-Fatiha, wala ghayraha. Hindi pwedeng sabay ka ng Fatiha, gayon din yung iba pang mga sura. Okay? Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapag binabasa ang Quran, ay makinig kayo, sabi niya, wa ansitu, at manahimik kayo, la'allakum turhamun, sabi ng Allah, upang sa ganon, kayo ay kaawaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Falau anna al-qira'ata tajibu 'ala al-ma'mum lama umira bitarkiha li sunnati al-istima'. So sabi niya, kung wajib, sabi niya, ang qira'a sa ma'mum ay dapat sana lama umira bitarki li sunnati al-istima'. Okay? Dahil sabi niya, ang pagbabasa, sabi niya, ng uh, ma'mum ay magiging dahilan yun ng ikakaabala niya. Ibig sabihin, hindi niya naman pakinggan yung imam habang nagbabasa. So inshallah ta'ala, ipagpatuloy natin sa mga ibang araw. Okay? So kung may mga katanungan kayo, inshallah. Subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.